Yon, good morning mga idol. Guys, good morning kayo dyan. Good morning, good morning. At nandito tayo ngayon sa Solid Shipping Lines. Dito na ulit tayo nag-umpisa mag-vlog. Ito po yung pick up natin nung Saturday. Kung napanood nyo, yung galing tayong Angono. Nabutan tayo ng ulan dyan sa may Taytay. Wala kasing booking yon mga guys, kaya hindi pa natin pwede transfer. Kaya ito ang pang solid, mamaya pang pisak. Kasi yung pang pisak kailangan kasi ng booking yon para sabay-sabay na may transfer. Kaya ngayong araw na lang. So it's Monday tayo ngayon. Monday tayo ngayon mga guys. Ano ba yan? Nabubul. May panay na yung bulol natin ah. Kaya ang suggest, ngayong araw ang itatransfer lahat para isang takbuhan na lang. Yung pangmureta pala natin mga idol, ipinasa natin sa kabilang truck kasi may pangmureta pala sila papuntang Bacolod. Dito kasi mga guys sa Solid, ano lang to, bali tatlong port lang to sila dito. Pero napakalakas itong shipping lines na to. Puro kasi sila dito Mindanao. <coughs> Davao, Cagayan, Gensan. <clears throat> Yan lang yung port nila dito mga guys. Pero grabe. Grabe yung mga truck dito. Lalong lalo na itong Vermont na to. Ang kagandahan kasi dito mga guys, dito sa Solid Shipping Lines, kung gusto nyo magpadala, kung dito kayo sa Maynila, papadala kayo sa Mindanao. Sure ball kasi dito ang alis. Kung kailan ang alis nila, kailan ang dating, yun talaga yung ano nila. Kasi may sarili kasi silang ano mga guys, sarili silang barko, tapos direct yung barko nila, hindi na dadaan kung saan saan. Halimbawa kung nagpadala kayo papuntang Davao, yung barko nila diretso na yung Davao, hindi na yun sabihin na dadaan pa kung saan saan. Kaya kung anong date ang kwan doon, arrival doon, nasusunod talaga mga guys. Basta wag lang yung ano, halimbawa may typhoon. Halimbawa pag alis nila dito, tapos naabutan sila ng typhoon bandang Visayas, yon. O kaya dito nadidelay dahil may typhoon na dito sa Luzon. Pero bihira lang talaga mangyari yun mga guys. Kahit pa sabihin mo anong typhoon, bihira lang, bihira ka lang ma-encounter na nadidelay sila.
Kaya mahal dito magpadala mga guys. Mahal yung per CBM nila dito. Pero sure ball naman yung dating ng karga mo. Hindi matitengga, hindi kagaya sa ibang shipping lines, wag na lang nating banggitin. Halimbawa, sabihin sa'yo, Friday ang sailing nito, ang alis. Yung pala, wala pa, Monday pa pala ang alis nun. Ang dami pa silang sinasabi na kesyo na offload o ano. Ano talaga mga guys, siyempre alam mo naman, mga tactics na nila yan. Pero ang iba nga lang talaga mga guys, medyo mababa. Mababa yung ano, singilan ng per CBM. Hindi kagaya dito, mahal. Pero sure ball naman. Kung hindi naman nagmamadali yung pangargay mo, pwede ka rin ano, pwede ka rin sa ibang shipping lines na lang, kagaya ng Moreta, Pisac, yan, pwede yan. Kung hindi nagmamadali, kung urgent talaga, kung kailangan talaga kung yung anong date ang dating, dito ka na magpadala. Pag Mindanao lang. Pag sa mga ano naman, Visayas, mostly kasi kami, pag appliances mga idol, ano, shipping sa barko. Pero pag yung mga ibang ingredients, kagaya ng mga pick up namin ng Starbucks, ano yon, trucking. Mabilis din sa trucking. Good morning nga pala sa aking mga subscribers at sa mga silent viewers dyan, mga idol. Babalik ulit tayo sa pagbablog. Medyo naging okay-okay ng ating cellphone. Tingnan nyo mga guys, ang aga pa. Alas 9 pa lang. O, tingnan nyo. Ang dami ng shipper dito. Hindi pa to mga guys kasi nga August pa lang tayo ngayon. Alam nyo sa ano mga guys, sa tagal ko dito sa ano, sa logistics. Sa 12 buwan sa isang taon, itong buwan ng August medyo mahina-hina ang mga ano dito. Mahina ang shipment, mga cargo mahina. Basta August. Experience ko lang naman to mga guys. Ewan ko lang sa mga iba. Basta ayon sa experience ko dito, sa ilang taon ako dito, 10 taon ako sa logistics. Ano, itong month of August talaga mahina.
Papalit sila ng kuryente. Nagpapalit sila ng container mga guys. Yon, shout out dyan kay Farmer Boy TV, kay si Badong, kay ano. <clears throat> Yon, shout out kay si Badong at kay ano, Farmer Boy TV, kay Maskarang Vlogger, shout out sa iyo mga idol. Bernice Moment, shout out ma'am. Selmarie Vlog, yon, shout out. Yours J Adventure. Romo Dodoy, shout out sa iyo idol. Kay Ma'am Milad Vlog at kay Princess Freya, shout out sa inyo ma'am. Salamat po sa suporta. Nandito na tayo mga guys, nakaparking, malapit na tayo sa gate. Umalis na tayo doon kasi nandun gumagalaw yung forklift. Baka tayo ay matsambahan doon. Ito yung aking ano, poging-poging kasama. Punta! <laughs> Kakatuwa kasi kasama yun mga guys. Ano lang naman yun, alam mo naman pagdating sa trabaho, ano lang tayo, biro-biro lang. Hindi rin naman napipikon yun mga guys. Basta ano, tamang biro lang tayo. Huwag naman yung may halo ng pisikalan. Pati yung ibang biro na yung parang below the belt na. Atras si Pogi. Ito mga guys, yan, kita nyo yung mga dilaw na yan, pisak din yan. Ano yan, CY5. Mamaya pupunta tayo doon sa CY7 nila. Parang ano yata to nila dito mga guys, parang motor pool, yung mga sira-sirang container dyan tinatambak, dyan ano, inaayos. Yan mga guys, ito yung pang Dumaguete nating cargo. At yung iba na ibaba na. Nandito na nga pala tayo sa Pisak. At nandun yung aking poging-pogi na bantay. Kamusta ang lagay dyan?
Okay lang.
Ah, okay lang. Okay lang.
Minsan hindi rin mapalagay.
Yun lang.
Nagkalagayan eh.
Yan mga guys, papuntang Dumaguete po. Mga appliances po ito mga idol.
Tubig pa pala ko dito nung nakaraan. Tubig pa ako.
Dahan-dahan lang tay. Baka ikay mabulunan. <laughs>
Ano ko nga?
Ang dami-daming pwesto ba? Diyan ka kasi. Ano ba yan? Kawawa naman ito. Bilan mo nga ng coke yan. Yan mga guys, naabutan na tayo dito ng ano, break time. Pero tapos na kami. Tapos na pati yung BL namin. Kumain lang kami mga guys para kung ano, tuloy-tuloy sa biyahe. Papunta pa kasi kami ng Baguio. Doon sa ano, sa Sagada, ang doon ng pick up namin mamaya. Yung mga nagpatato daw kay Apo Whang-Od, yun yung susunduin namin. Tama ba yun, Brad?
Pwede ah.
Minom ka muna tubig, Brad. Baka ikay mabulunan. Isya. Tanda lang subo.
Siyempre.
<laughs>
Baka maagawan.
Yun. Mga subscribers, huwag nyo agawan to ng pagkain ha. Ibang klase to.
Luwag talaga.
Yan mga idol, nandito tayo ngayon sa ano, Quiapo. Tayo pa ano na, papunta na tayo ng garahe mga guys. Wala na siguro silang pahabol sa amin. Standby muna kami doon sa garahe. Hanggang alas 10 ng gabi para may overtime.
Kahit mag-overtime ka eh.
Yee! Masyadong mainit mga guys, grabe. Kala mo parang ano, hiram yung init eh. Parang hiniram doon sa pugon. Mama, sigurado to, mamayang hapon to mga idol. Ulan na naman to. Ito yung tulay mga idol, sikat to tulay na to. Dati yung mga kapanahonan ni FPJ. Mga artista, mga nagsushooting. Ang daming tao sa Metropolitan mga idol. Baka nandyan na si Kuya Germs. Baka bumalik si Kuya Germs dyan. Ayan, idol. Shout out! Oh.
Ikaw ka talaga oh.
Nagbibideo ka, binibideo at kita. <laughs> Alam mo ba ha?
Mainit. Lubak-lubak na yung kalsada ng Maynila uli dahil gawa ng ulan, di pa nila inayos. Kailan kaya to nila papaayusin? Kasi bibili pa naman ng kotse si brother.
Loko talaga yun.
Yung square daw ang gulong.
Loko talaga oh.
<laughs> Square ba ang gulong?
Pison.
Ah, pison. Ano ka naman, pison pa lang bibili nito?
Napatag lahat ng daan.
Maganda lang dyan pasyalan pag gabi. Pag itong oras. Para kang piniprito dyan. Yun, go. Rebels. Hindi mo, tarantado na to dito sa may ano. Mag-overtake. Yan mga guys, oh.
Madami yan, madam.
Yan. Madam, ang kapal naman ang binigay mo.
Madami ang bibigyan mo, madam. <laughs>
Di pa naman kumakain sa ano yan.
Hindi lang isa yan. Tapos ang violation mo lang, beating the red light.
Beating the red light.
<laughs>
DTS.
O kasi tubusin ko na ang lisensya ko, madam. <laughs>
Marami-rami. Itong sitwasyon dito ngayon mga idol sa Maynila. Masyadong mainit pero maya-maya yung konti sigurado na ulan. Yan, shoutout dyan sa mga nakasakay dyan. Papuntang Blumentritt, Santa Cruz, Mabini, Harrison, Baclaran. Sakay na! Ano?
Basta driver. Eat, brother.
Ano masasabi mo, Brad, sa panahon ngayon? Okay lang. Okay lang? Okay lang panahon ngayon, di ba masyado mainit? Ah, mainit din. Sige tayo. Bante na tayo kay... Nandiyan na.
Ariya na, ariya.
Truck na naman. Traffic.
Ayan mga guys. Dito na ulit tayo kay Luneta. Sisilipin na naman natin si Magellan. Este, si Lapu-Lapu pala. Asan na si Lapu-Lapu? Sana. Tagal kaya nag-stow away kaya yan. Tagal yan wala dyan eh. Ayun, bumalik na ulit siya mga guys oh. Dati kasi yan sa gitna. Ngayon nandito na siya banda sa unahan. Nirenovate kasi itong ano, ito dito sa kabila. Para ng renovation. Diyan daw ililipat yung mga buhaya.
Oo, talaga. Ano ko lang.
Buhaya sa Manila, sa ano, Manila Zoo.
Navigator lang.
Ayan mga guys, ang daming aplikante, mga marino. Ayan oh. Puro aplikante yan mga idol. Karamihan niya yung sumasampa ng barko.
Balik-balik na yan, mano.
Oo. Tapos pagdating dito sa Pilipinas, papasok yan sa derby. Sa maraming pera. Ilang buwan pa lang, ubos na. Ayan, ito. Ayan kasi mga agency dyan nagpapalis.
One eternity later.
Yan mga guys, nandito na tayo sa may Bacoor. At tayo pauwi na ng Naic mga idol. Nag-stop over muna tayo dito. Inom muna ng tubig, mainit talaga. Yan mga guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat.